Hello guys! Ano ang point of view nyo sa pagkain ng chocolates or matamis kapag inuubo ang isang tao? Kasi ako, uh, nakasanayan ko din na kapag may ubo yung aking mga anak ay pinagbabawal kong kumain sila ng matamis or chocolates kasi naniniwala ako na nagtitrigger ito para sila ay ubuhin. Pero ngayon ako ay nalilito na dahil sa aking nabasa at napanood na video ng D Z R H tungkol nga sa pag-aaral daw tungkol sa pagkain ng chocolates kapag inuubo ang isang tao. Ayan, tingnan nyo yung ilan sa mga slides na aking uh, ipapakita na nakuha ko mismo doon sa video ng D Z R H tungkol nga sa pag-aaral sa pagkain ng chocolates, kap-, chocolates, chocolates kapag may ubo.
Ayan guys, ayon daw sa bagong pag-aaral, ang chocolate ay bagong umanong gamot sa ubo, ayon sa pag-aaral ni Professor Aline Morris. So yan, ano ang katotohanan kaya beyond that, ano?
Pero ang pinakadahilan bakit nalilito ako kasi, alam niyo yun, may ubo ako ngayon, pero dahil, uh, bagong kain ako at ang aming ulam ay fish, uh, gusto ko talagang kumain ng chocolate. Kaya, eh, nakikita ng aking mga anak, dahil yun yung aking rule sa kanila, kapag meron silang ubo, bawal ang matamis at chocolate. So, uh, pinaalala nila sa akin na meron akong ubo. So, yun. Kaya, yun talaga yung dahilan, guys. Pwede ba akong kumain ng chocolate?
Hindi.